So, usapang Pilipino tayo ngayon. I'm really invested watching this, ano, tung kay Alice Guo issue sa Pilipinas. And hindi naman sa, ano, grabe no, uh, bilib na bilib ako sa kanya kasi dahil lang sa pera, dahil may pera siya, she's able to, ano, makakuha ng, able to get a live birth and a Philippine passport. Pretend na Pilipino siya kahit na hindi siya, alam natin sa itsura na lang, hindi talaga siya Pilipino and ang daming inconsistency sa mga pinagkukwento niya. Also, nakakairita kasi ako na nga na Pilipino. I'm, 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 I'm Filipino-American, but I'm trying to apply for a bank account sa Pilipinas pero hindi ko magawa-gawa. In order for you to even open a bank account sa Pinas, kailangan meron kang local I D, meron akong passport pero as, as of the moment, wala pa kasi akong sariling address. And ang pagkakaiba namin ni Alice, may pera siya. So siguro, nabayaran niya kung sino man yung nasa posisyon. Ako wala naman akong ano eh, yung barangay captain nga sa amin, hindi ko, hindi ko nga maano eh, hindi mapadulasan. But anyway, yeah, ang, ang napaka-unfair ng buhay, no? Kung sino pa yung gustong, honestly, gustong, like me, katulad ko, gusto ko lang naman na makapag-open ng bank account para makapag-ipon ng pera doon. But okay lang hindi na, kasi kahit naman na wala sigurong bank account, okay na rin basta may pera. But anyway, yeah, yun lang. Wala akong bagong, ano, basta nanonood ako ng mga drama sa Senate hearing yan with, you know who. <laughs> Yun lang. Okay, bye-bye.